Magandang araw po. Sinasaliksik ng aklat ni Steve Siebold na How Rich People Think, ang mindset at gawi ng mayayamang indibidwal na naglalayong magbigay ng inspirasyon at turuan ang mga mambabasa tungkol sa mga estratehiya at pilosopiya na maaaring humantong sa tagumpay sa pananalapi. Hinahamon ng libro ang mga karaniwang paniniwala tungkol sa pera at nagbibigay ng mga pananaw sa mindset na kinakailangan para sa pagbuo ng kayamanan at pagkamit ng kalayaan sa pananalapi. Ang mga pangunahing insights mula sa How Rich People Think ay ang mga sumusunod. Rich people prioritize long-term thinking. Hindi tulad ng karaniwang tao na may posibilidad na tumuon sa agarang kasiyahan, ang mayayamang indibidwal ay inuuna ang pangmatagalang pagpaplano. Mayroon silang pananaw sa kanilang hinahangad na kinabukasan, at handang ipagpaliban ang kasiyahan at magsakripisyo sa kasalukuyan upang makamit ang kanilang mga layunin. Rich people take responsibility for their own financial success. Hindi sila umaasa sa iba upang sila ay yumaman. Nauunawaan nila na sila ang may kontrol sa kanilang sariling kapalaran sa pananalapi at buong responsibilidad para sa kanilang mga nagawa. Hindi nila sinisisi ang mga panlabas na kadahilanan o gumagawa ng mga dahilan para sa kanilang kawalan ng tagumpay. Rich people think big. Layunin nila ang pambihirang tagumpay at mag-refuse to settle for mediocrity. Nagtakda sila ng mga ambisyosong layunin na nagtutulak sa kanila palabas sa kanilang mga comfort zone at hinahamon ang kanilang sarili na makamit ang kadakilaan. Naniniwala sila sa kanilang sariling kakayahan na magtagumpay at magkaroon ng tiwala sa sarili. Rich people have a passion for what they do. Ang mga mayayamang individual ay hinahabol ang kanilang mga hilig at ihanay ang kanilang mga karera sa kanilang mga interes. Naniniwala sila na ang paggawa ng gusto nila ay isang mahalagang kadahilanan sa pagbuo ng kayamanan at paglikha ng isang kasiyasyang buhay. Nakatuon sila sa pagbibigay ng halaga sa pamamagitan ng kanilang trabaho at naghahanap ng mga paraan para pagkakitaan ang kanilang mga hilig. Rich people are continuous learners. Nauunawaan nila na ang knowledge ay power. At gumagawa ng commitment to lifelong learning. Namumuhunan sila sa kanilang edukasyon at nagsusumikap na manatiling may kaalaman tungkol sa mga pinakabagong uso at pag-unlad sa kanilang mga industriya. Naghahanap sila ng mga tagapayo at pinapalibutan ang kanilang sarili ng mga matagumpay na individual na makakatulong sa kanilang paglaki. Rich people associate with other wealthy individuals. Nauunawaan nila ang kahalagahan ng kanilang social circle at napapaligiran nila ang kanilang mga sarili ng mga taong kapareho ng kanilang pag-iisip at mga layunin. Naghahanap sila ng mga relasyon sa mga matagumpay na individual at ginagamit ang mga koneksyon na ito upang matuto, lumago, at lumikha ng mga pagkakataon para sa kanilang sarili.
Rich people focus on asset building. Sa halip na mamuhay ng paycheck to paycheck, ang mayayamang individual ay tumutuon sa pagbuo ng mga asset na lumilikha ng passive income. Namumuhunan sila ng kanilang pera ng matalino at nauunawaan ang kapangyarihan ng compound interest. Prioridad nila ang paglikha ng multiple streams of income at ini-embrace ang strategic financial planning. Rich people embrace risk. Nauunawaan nila na ang mga calculated risks ay kinakailangan upang makamit ang magagandang gantimpala. Hindi sila natatakot na lumabas sa kanilang mga comfort zone at kumuha ng mga calculated risks sa pagtamo ng kanilang mga layunin. Natututo sila mula sa kanilang mga failures at mga setbacks at ginagamit ang mga ito bilang mga aral para mag-improve at umunlad. Rich people practice gratitude. Ang mayayamang individual ay naglilinang ng attitude of gratitude and appreciation. Naiintindihan nila ang kapangyarihan ng positibong pag-iisip at ang epekto nito sa kanilang pag-iisip at pangkalahatang kagalingan. Nakatuon sila sa kasaganaan sa kanilang buhay at regular na nagpapahayag ng pasasalamat sa kanilang mga tagumpay. Rich people believe in themselves. Mayroon silang hindi natitinag na pananampalataya sa kanilang mga kakayahan at potensyal na magtagumpay. Hindi nila pinapayagan ang pagdududa sa sarili na pigilan sila at mapanatili ang isang positibong pag-iisip kahit na sa harap ng kahirapan. Naniniwala sila sa kanilang pagiging karapat-dapat sa kayamanan at patuloy na pinagtitibay ang kanilang tagumpay. Ang How Rich People Think ay nagbibigay sa mga mambabasa ng mahahalagang insight sa mindset at gawi ng mayayamang individual. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng mga prinsipyo at estratehiyang ito, maaaring simulan ng sinuman na baguhin ang kanilang pag-iisip at gumawa ng mga hakbang tungo sa tagumpay sa pananalapi at personal na katuparan. Maraming salamat po.